Yeah, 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 yeah.
Panibagong araw, panibagong kabutihan na naman mga kuys. Today ngayong araw ay maaga akong tinanghali ng gising. Bago simulan ng ating araw, uminom muna tayo ng isang basong mainit na gatas. Kalabas ko nga ng bahay ay nandito na rin pala ang mga genggeng nag-iisip ng kanilang gagawin ngayong araw. Dahil nga wala tayong pasok for today's video, ay tutulong muna tayo dito sa pagko-construction ng aming pinapagawang bahay. Kako nga ay maigi rin na rin kaysa patambay-tambay laang. Kahit papaano ay mapapabilis yung pagpapagawa natin ng bahay. Ito nga sa puntong ito ay tamang taghalo lang muna ako ng semento. Katapos nun ay tumulong na rin ako sa paghakot ng mga ilang hollow blocks. Buti na lang talaga at medyo maganda ang panahon ngayon. Itong mga nakaraan kasi ay medyo maulan, hindi makapagtrabaho ng maayos. Dito nga ay nilinis ko na rin yung mga laglag na semento dun sa lababo namin, baka kasi tumigas. Kapag inabot pa ng ilang araw to ay ang hirap ng tanggalin. Tapos nun ay nagpahinga lang ako dito sa gilid at nag-isip ng mauulam for today's video. Tamang inom lang muna ako ng gatas dito sa gilid habang wala pa akong naiisip. Eksakto naman may binili pala ang nanay dito na gilit na tambakol. Kaya ito ang ating uulamin for today's video. Ano kayang masarap na luto dito mga koy sa tingin ninyo? Bago ko nga lutuin, dito nga sa puntong ito ay sinimulan ko na siyang hugasan. Pagkatapos ko ang hugasan, inilagay ko na siya dito sa aming maliit na kawali. Bumili rin kami ng kaunting taba ng baboy. Katapos nun ay hiniwa-hiwa ko na sa maliliit na parte. Ilalagay nga pala natin ito dito sa isda nating isasaing para nang sa ganon mas lalong sumarap. Luto nga pala natin dito ay isasaing lang natin siya sa suka. Sa inyong lugar ba mga kuys, anong karaniwang luto sa ganitong isdang tambakol? Share nyo naman sa amin, malay mo next time magawa din namin. Bago ko nga isalang ay nilagyan ko na rin siya ng paminta. Durog na lang yung nilagay ko para mas manuot talaga yung lasa. Katapos nun ay nagdurog na rin ako ng ilang pirasong bawang. Mas maraming bawang, mas masarap. Kaya pag nagluluto talaga ako mga kuys, nilalagyan ko talaga ng maraming bawang. Bago nga isalang ay nilagyan ko na rin siya ng suka. Mas masarap sana dito yung sukang tuba kaso wala akong mabili. Kaya itong sukang Silver Swan na lang muna ang nilagay ko. Kalahati lang yung nilagay ko dyan, hindi ko rin masyadong dinamihan. Katapos nun ay nagpalingas na rin ako ng apoy. Sinunod ko na rin isalang yung lulutuin nating isda. Lagyan ko na rin siya ng isang damukal na asin para isang alo na lang ay dagat na. Mga koys, tamang asin lang para mas masarap. Huwag niyong masyadong aalatan at baka hindi nyo na makain yan. High tide ngayon mga koys at eto ang view dun sa labas ng kubo namin. Grabe, ang ganda ng tubig, ang sarap maligo sa dagat. Dahil kumukulo na nga yung sinaing nating isda, nilagyan ko na rin siya ng isang basong tubig para may patis tayo mamaya. Katapos nun ay nilagyan ko na rin siya ng bitchin. Nilagyan ko rin siya ng isang pirasong sili para mas lalong sumarap. Siguradong tamang food trip na naman tayo nito mga kuys. Maraming salamat sa panonood at nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo. Hanggang sa muli, ako po si Kuya Jay. Like and follow for next video. Tara, kain po tayo.